Koy, good afternoon, no? So, yung under training natin, same spot, nakadalawa. Yun, no? Yan, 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 yan. So, nakadalawa ang under training natin. So, kunin natin, tapos, lagyan natin ng cable tie, tapos pakawalan natin. Nakadalawa tayo ngayon. Yan, magaling pala to. Magaling to ano natin. Magaling to. Yan. Oops, sorry. Yan. So, yung under tree natin, nakadalawa ngayong araw na to. Yan. So, lagyan natin to ng tanda, tapos pakawala natin. Wala natin ano. Yan. Ayan. Ayan. Okay, dok. Oh, ito na mga parikoy, ano. Yan. So, may ano na. Lagyan ko na ng hirap. Ayan. Yan. Blurred man. Ayan, may ano na. So, babae pa rin ang nahuli natin, ano? Yan, oh. Babae. Yan. So, yung under tree natin, nakadalawa ngayong araw na to. Same spot. Yung spot na yan dyan sa likod. Ayan, pagwala na natin. 1, 2, 3, kalas. Okay. Okay, look.